Once na ma-adjust ka, babalik yung appetite mo ngayon, kakain ka ng kain.
Ano? Pero, Oo.
Ang gagawin mo ngayon, mag-diet ka ha? Kasi tataba ka ng tataba.
Okay lang ako.
Gusto niya tumaba.
Gusto ko talaga tumaba, Kuya Apple.
Sige.
Likod niya madalas.
Dito, Kuya, madalas ito.
Harap ka dito.
Ha? Ay, oh my, ang sarap.
Tunog na kami.
Ang sarap nun.
Masarap talaga pag naya.
Tataba ka na, mami.
Tataba ka.
Sana naman, Kuya Apple, talaga pangarap ko yun.
Oo. Hinga ng malalim. Labas mo.
Oh my.
Ihaya.
Sarap. Ano pala yun?
Relax. Relax mo na yung ulo mo. Huwag mo akong tutulungan. Relax mo na. Mahigpit.
Tunog, tunog.
Parang yun, Daddy.
Oo.
Sarap.
Okay, dito kayo sa kabila.
Sabi niya, tunog, tunog.
First time ko to eh.
Relax mo lang yung malalim. Labas.
Ay, grabe naman yung mga ano ko.
Okay po.
Grabe yung mga buto mo, mami. Simula.
Ano nangyari dito?
Nakatatlong anak na yan ko eh. Kaya siguro nag-ano yung mga buto-buto niya.
Ah, hindi ka pa na-adjust, hindi ka pa nahihilot. Kaya pala mapayat
Lalo nung ano, nung pinanganak ko to.
Kaya pala payat ka kasi hindi normal yung
Sabi ko nga, ano ba?
Abnormal ka.
Dugo.
Ba't ka ako yung iba tumataba naman? Natatakot na nga ako eh.
Tataba ka na. Urong ka dito konti.
Ang sarap.
Ano, te? Wala.
Oh, mawawala na kaya. Okay, okay. Yan ang best part.
Yakapin mo sarili mo. Relax mo lang.
Tumunog.
Dami.
Ang dami! Ay, sige.
Eh, mag-straight body ka na.
Sige. Check mo ulit.
Sarap. Sa
Ano, gumaan?
Oo, kuya. Taste ganda ng lola.
Gumaan siya.
Sarap.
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 Okay na?
Ayan. Si Kuya Apple, yan.
Yan na.
Kuya Apple, kamay ka naman, Kuya Apple. Yan. Tiga Ilocano rin yan, si Ate Ethel.